Masarap talaga pag kinakain mga par. Ay, parang baliktad ata. Kung ano ang masarap mga par ay dapat kinakain. Kung ano nga ang masarap mga par ay dapat niluluto bago mo kainin. So ito mga par ang ating mushroom na hinimay-himay ko na mga par. Papakuluan ko lang to mga par. At syempre ang ating rabong mga par, yan yung kawayan na pausbong pa lang mga par. Papakuluan din natin yan mga par. Para ka lang nagluluto ng spaghetti. Pagkatapos mong lutuin ay syempre kailangan mong i-drain ang kanyang water. Habang pinapakuluan nga natin ang ating labong mga par ay papakuluan na rin natin itong bangus, milkfish in English, na may sibuyas. Siyempre lalagyan natin ng tubig yan mga par para kumulo. Itong tubig na to mga par ay galing pa sa Pacific Ocean. Napakalaki ng pinanggalingan ng tubig na to mga par. Kaya siyempre masarap tong tubig na to mga par. Ilalagay na rin natin ang pampalakasang pampalasa mga par. Pangmalakasang pampalasa to mga par na habang tumatagal ay lalong sumasarap ang bagoong isda mga par. So ito na mga par ang ating mga kailangan na ingredients. Yung mushroom mga par, pinakuluan ko na rin yan. Siyempre ang saluyot mga par, ang green leafy vegetable na saluyot. Napakasarap niya mga par. At syempre ang ating labong mga par, yan, pinakuluan ko na rin yung mga par. So ito na mga par, kumukulo na nga ang ating lechon. Ay lechon, ang inihaw na bangus mga par. Ilalagay na rin natin yung rabong mga par. Napakasarap niyan mga par. At syempre ilalagay na rin natin ang kanyang mushroom mga par. Ayan yung mushroom mga par, kabuti sa Tagalog. So yun nga mga par, papakuluan lang natin yung saglit para susunod na rin natin ang kanyang saluyot. Kailangan pakuluan muna ito mga par para malasang malasa. Dahil kung ano nga ang masarap ay dapat lutuin mo muna ng maigi mga par para lalong sumarap ang iyong pagkain. Pati kawayan mga par, nakakain na rin pala ang kawayan eh. So yun na nga mga par, oh, kumukulo na. Talaga namang napakasarap ng amoy mga par. Amoy pangalang mga par eh, talaga namang mapaparami na naman tayo ng kaning labing ito. At syempre lalagyan na rin natin ng konting pampalasa mga par. Ang kanyang secret ingredients to mga par eh. Konti lang lagay nyo to mga par dahil pampalasa yan, masyadong malasa. At pagkatapos nga natin lagyan ng kanyang pampalasa mga par, ay ilalagay na rin natin ang pangmalakasang saluyot mga par. Ito yung mga green leafy vegetable na nakukuha lang sa ating mga bakuran. Hindi mo na kailangan pang bumili sa palengke ng saluyot dahil dito pa lang sa aming bakuran ay makakakuha ka na ng napakaraming saluyot mga par. Kumain kayo nito mga par dahil nakakapagpalinis pala ito ng bituka mga par. Kala ko butika. Bituka pala mga par. Lilinisin pala ang bituka nito mga par. Kasi ito yung dahon na madulas. Kaya pag nagpupo kayo, yan, lalabas agad yan kasi kumain kayo nito dahil pampadulas to mga par, saluyot. Napakasarap din ipaksiw ito mga par, saluyot, yung maraming bawang. So yun na nga mga par, nailagay ko na at pakukulan lang natin at hindi na rin natin siya tatakpan. At ayun na nga mga par, oh. Talaga namang napakasarap nito mga par. At kumukulo na at mukhang luto na nga talaga lahat ng kanyang gulay. At syempre ano pa ang gagawin natin dyan mga par? Syempre titirahin na natin yan dahil kung ano nga ang masarap ay dapat kinakain mga par. So yun lang mga par, kumain muna tayo.